Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na patuloy na nakikinig at nakikipag-aral, muli nating tipunin ang lahat ng aralin at muli nating ipaalala sa ating mga sarili ang kanyang kagandahan. Bagamat ang lahat ay nabubuo sa pamamagitan ng maliliit na bahagi ng katwiran, may isa lang kinauuwian ang layunin ng pag-aaral. Ang bawat isa'y maturuan at maaralan, at ang bawat naaaralan ay nagpapatuloy ayon sa katwiran na ninanasa ng Diyos na ating magawa. Mga iniibig na mga kapatid, gaano nga ba kahalaga ang kalayaan kapag pinag-uusapan? Gaano nga ba kahalaga na mula sa inyong mga sarili na ito ay madama upang kayo na may nagpapatuloy na may kaligayahan at hindi natatali sa maling kapaligiran, ni hindi natatali sa maling kaisipan at paniniwala. Kung ang Diyos ay nagtalaga sa kanyang sarili ng mga batas na kinakailangan masunod at matupad, ang mga batas baga na ito, aking mga iniibig, ay nagiging kadahilanan upang ang inyong kalayaan ay mabawasan. Ang batas ba na ginawa ng tao sa lipunan din ng tao? Ang pagkakayari baga niya ay ayon din sa pagbawas ng inyong mga kalayaan? Sapagkat kung ang magiging tanawin ay ganito, marahil nararapat niyo nang siyasatin ang inyong puso. Ano bang akala ninyo sa kalayaan? Kailan niyo sinasabi na kayo ay malaya? Ang ginagawa ba ng isang bata ayon sa kanyang nasa? Magpapakilala ba na ito man ay kalayaan? At kung ito ay kalayaan, ito na nga bang karapat-dapat at hindi na kailangan supilin? Sapagkat kung ang kalayaang matutunan ng tao mula sa kanyang sarili ayon sa pakinabang lamang ng kanyang nakukuha, ang taong yan ay hindi pa nakakakilala ng katwiran ng pag-ibig para din naman sa kanyang kapwa, sapagkat sa bandang huli mauuwi sa isang batas na sinabi ng dakilang guro, kung paano mong iniibig ang iyong sarili, ganun mo ring iibigin ang iyong kapwa, o tulad ng iyong sarili ang pag-ibig na ibibigay mo sa iyong kapwa. Kung magiging ganito ang kalagayan ng bawat mag-aaral na naghahanap at gumagawa ng katwiran ng pag-ibig, marahil hindi na nga kailangan pang anumang batas upang kayo'y paalalahanan, sapagkat narito inilagay na nga sa inyong puso ang katwiran ng tunay na pag-ibig na siyang nagpapakilala ayon sa inyong paggawa. Ganun pa man, aking mga iniibig na mga kapatid, ang mga salitang yan ay lagi niyong naririnig.
Laging nabibigkas, laging binibigyan ng kahulugan, at lalo na lalong nababasa ayon sa kahayagan na mayroon kayo sa paggawa. Sapagkat kung ang magiging sukatan ay paggalaw ng tao, hindi lahat ay umaayon sa katwiran na yan, sapagkat mayroong mga paglabag na nagaganap, lalo na kung ang bahagi ng sarili ang nasasaktan, ang nakakadama ng kaapihan, ang nakakadama ng kalugihan. Lalo na kung ang isang sarili din ang nagbibigay ng sakripisyo o paghihirap sa bawat bahagi ng paggalaw. Kaya nga, ang sukatan ng kalayaan ay iniingatan at ipinaliliwanag na mainam sa bawat isa, sapagkat kung bahagi ng katunayan ng kasulatan ang pag-ibig ng Diyos na matatak sa bawat isa, ang mga bahaging yan ay sinasaliksik na mainam at binibigyan ng malalim na kaisipan upang sino man na gumagawa ayon sa paniniwala niya sa kalayaan, hindi siya sumasalangsang sa anumang uri ng batas na itinindig sa kanya ng Diyos. Kaya nga may kalayaan at hinati rin ito sa dalawang bahagi. Ang mga taong mangmang ay gumagawa rin ng kalayaan ayon sa nasa ng kanyang puso. Ngunit merong isang taong malaya na gumagawa din ng may kalayaan, ngunit anong kanyang tinutupad ang nasain ng Panginoon na matira o tumitira sa kanyang puso. Kaya nga, malibang masaliksik ng tao, ano ba ang nilalaman ng iyong puso? Dito niyo susukatin kung gaano rin kalawak ang magiging kalayaan mo. Dito mo rin mapag-uunawa kung anong mga batas ang hindi na naaakop sa'yo o hindi nayayakap sa'yo upang ikaw ay singilin. Sapagkat narito, hindi ka na gumagawa na sumusuway, kundi ikaw ay tumutupad sa bawat kaliit-liitang batas na naititik ng panahon. Dahil dito ang kalayaan mo ay labis sa harapan ng Diyos. Bagamat ganoon ang magiging katwiran, nalalaman niyo kayo'y kabahagi rin ng sanglibutan. At sa bahagi ng sanglibutan yan, may mga bagay ayon sa katwiran ng Diyos na kapag iginagalaw ng tao, hindi nagiging karapat-dapat sa paningin ng iba. Ang sinasabi ba ng tao laban sa iyo ay nakakabawas ng kalayaan mo? Ang mga bahagi ba na pananaw ng tao laban sa iyo, makakaapekto ba sa kalayaan mo? Sapagkat kung ikaw ay naaralan ayon sa utos ng Diyos, ayon sa kanyang mga batas, at ikaw ay gumagawa ng gayon, ano ang paggawa mo nasasalangsang sa batas ng tao, sa batas ng moral?
Sa batas na itinindig ng marami, kahit ayon lang sa kanyang paniniwala. Kaya nga sa bahagi ng katwiran ng paggawa, ang lahat ng ito'y nabibigyan ng linaw, nabibigyan ng halaga at pagkakilala, sapagkat maraming sinasabi ang puso ng tao. Lahat ay kaya niyang ibigin at tanggapin. Ngunit kapag ang bahagi na ng laman ay gumagalaw, dito nahahati ang lahat ng yan. Sapagkat ang tao mula sa kanyang sarili ay limitado, ayon sa panahon, ayon sa lakas, ayon sa pananggap, ayon sa pagkakilala, at higit sa lahat ayon sa pangunawa. At kung ang lahat ng limitasyon na yan ay nagiging hadlang upang ang isang manggagawa ng Panginoon ay tunay na maaralan, ano ang dapat gawin ng bawat mag-aaral? Ano ang dapat ninyong unahin? Ano ang dapat ninyong bigyan ng pansin? Hindi ba ganyan nadarama ang mga bahaging yan, aking mga iniibig? Gano'n man kapag nanasa mayroon kayo na maihatid ang lahat ng bagay na itutulong niyo sa inyong kapwa, kulang ang inyong panahon. Kahit ang mayroon kayo na material na bagay, tila kulang upang maihandog. Kung lahat ng magiging sukatan ay kukunin sa sanglibutan, tunay hindi ito magaganap. Sapagkat ang sanglibutan sa kanyang sarili ay sakop ng panahon. Ganon din ang inyong mga laman. Kaya nga ang panahon sa sanglibutang ito ay masyadong mahal. Inihantulad ng marami sa ginto. At ang nakakaunawa ng kagintuan ng panahon na yan ay sumasamantala sa bawat sandali na magawa niyang pinakamabuti at pinakamainam. Hindi niya ginagawa ang panahon o gumagawa siya sa panahon na ito'y nasasayang at nauwi sa walang kabuluhan na pagdating ng panahon kanyang pinagsisisihan. Tunay na matuwid ang pagkakawika. Walang nagsisisi sa simula, lagi lamang sa huli. Sapagkat sa bahagi ng hulihan na yan, ayon sa sukatan ng inyong alaala, dito niyo makikita kung kayo ay nagtatagumpay o nabibigo. Kung kayo'y umaayon sa tamang sukat na kaganapan sa mga bahagi na inyong tinatanggap, o kayo ay kulang. Samantalang kung gagawin ng tao ay ang mga bahagi ng katwiran ayon sa Espiritu, ang lahat ng yan ay pupunuan. Hindi man niyo makita ang katwiran sa kahayagan lahat sa laman, ngunit makikita niyo ang kahayagan ayon sa bahagi ng paggalaw ng isang kaluluwa. Sapagkat sino nga ba sa inyo, mga iniibig na mga kapatid, na sa panahon ng kanyang kahabagan ay lumatag, naglaan ng maliit na panahon upang manalangin?
Naglaan ng kanyang sarili ng kahandaan upang manalangin. Lahat ay nagmamadali kahit sa pananalangin. Lahat ay nagbabakasakali kapag nananalangin. Lahat ay dumadaing kapag nananalangin. Hindi na ngayon nagiging malinaw ang layunin kung bakit kayo nakikipagkomunikasyon ayon sa Espiritu. Hindi na rin nabibigyan ng halaga ang bahagi ng pakikipagkomunikasyon na yan sapagkat narito, iba ang naging tingin ng tao sa mga bagay na hinahain niya sa harapan ng Diyos. Ano nga ba ang dapat niyong sinasabi sa inyong mga panalangin? Sapagkat kung sa pamamagitan ng panalangin, dito ang tao matututo magkaroon ng pananahimik sa kanyang sariling ako. Iniisip niyo ba kung gaano kalaking kapayapaan kayo ay magkakaroon? Ano pat kung mayroon kayo ng kapayapaan, hindi kayo aabot sa pagkalito. Lalong hindi niyo aabutin ang pagkabigla sa lahat ng nangyayari sa inyong kapaligiran. Kundi lagi na mauunawaan ninyo bakit ang mga bahaging yan ay nagaganap. At kung ikaw ay mananalangin sa mga kaganapang mayroon ng iyong kapaligiran, anong una mong sasabihin sa Diyos? Ikaw baga'y magpapasalamat sapagkat ang lahat ng pagkawasak ay nagaganap? O ikaw baga'y magpapasalamat sapagkat narito kung ano ang kalooban ng Diyos ayon sa katwiran ng pag-ibig ay patuloy niyang nagagawa at patuloy niyang ginaganap upang ang sanglibutan na kabahagi ng bawat isa ay magkaroon ng pagkalinis sa kanyang sarili. Ano pat ang bawat isang naririto ay makadama din ng paglilinis na yan, na ang bawat bahagi ng katwiran ay maging malinaw sa kanya. Bakit nga ba may alingawngaw ng kaguluhan? Bakit nga ba ang mga bahagi ng mga paggalaw ng inyong kapwa ay hindi lahat kaiga-igaya? Bakit nga ba kahit kayo na inaaralan, may galaw din kayong hindi kaiga-igaya? At ano ang lahat ng ito, inyo bang pinagsisisihan? Ang panalangin ay mabuting paraan upang kayo'y makipag-ulayaw sa dakilang Panginoon.
Ito rin mabuting kaparaanan upang ikaw ay makahingi ng tawad at makapagpasalamat. Ito rin ang mabuting paraan upang ikaw ay humingi ng sa kanya ng kahabagan. Upang ang lahat ng bumabahagi sa paggalaw na yan ay makadama sa kanilang puso ng katahimikan at kapayapaan sa gitna ng maraming kaguluhan, sa gitna ng maraming kapihan at kalugihan, na maalala nila ang Panginoon at ang kanyang salita na sila ay mag-aaral lamang dito at kinakailangan silang matuto tulad mo. At ikaw man na inaaralan ay magkaroon ng pagkatuto at pag-unawa upang sa panahon na ikaw ay nakakarinig ng mga pangyayari sa iyong kapaligiran, hindi ikaw ang unang maghahagis ng negatibong vibrasyon na nakakadagdag upang ang init ng bawat damdamin ay mag-alaw. Ano ngayon ang nangyayari sa inyong kapaligiran? At ano ang nagiging epekto sa inyo ng mga pangyayaring yan? Hindi ba kayo nababagbag, aking mga iniibig? Hindi ba ang panahon ng inyong paglalakbay ayon sa kapayapaan ay nababawasan? Hindi ba rin kayo nagtatayo ng puot dahil sa kaganapan? Kung ang lahat ng yan ay nagkakaroon pa ng kapangyarihan sa inyong mga sarili, ano ang kalayaan na inyong pinaglalaban? Anong ninanasa niyo upang kayo'y tuluyan ng maging malaya? Kung lahat ng yan ay nagaganap sa inyong paligid at kayo'y nandito at nasa laman, hindi nga ba maaari sa gitna ng lahat ng yan, mayroong pang kapayapaang matitira sa puso mo? Na ang kapayapaang matitira ay magiging sapat upang ikaw ay makipag-ugnayan sa mga banal, na sila man ay mahabag, at ang kapayapaan ay ibuhos din sa iyong kapatid. Kaya nga, kung ang maliliit na bagay ay hindi masino ng tao sa kanyang sarili at naghahanap siya ng kalayaan, anong gagawin ninyo sa kalayaan? Ang magsaboy ng lagim? Ang magsaboy ng mga hindi magagandang vibrasyon? Sapagkat kung ito ngayon ang kalagayan, matutupad pa rin at karapat-dapat na laging nakalatag ang batas ng ganting galaw upang ikaw ay maaralan din. Sapagkat kung naunawaan ng tao ang kabanalan, ay umaakit sa kapwa banal. Saliksikin ninyo ang inyong mga puso. Anong uri ng banal ang natitira? Kaya mo pa ba itong ipaglaban sa gitna ng maraming kagulumihanan?
Kaya nga kung ang katwiran ng kabutihan ay iniaaral at ipinipilit itindig upang isabuhay, habang kayo'y nabubuhay at pinipilit niyong gawin ang matuwid, katotohanang sasabihin ko sa inyo, aking mga iniibig, ang pagbabata ay laging nasa inyong harapan, sapagkat uunahin nga ng taong maipaunawa sa kanyang sarili ang kadakilaan ng pagiging matuwid sa harapan ng Diyos. Sapagkat ang nagiging matuwid lamang sa harapan ng Diyos ay yung kumikilala ng kanyang mga batas at patuloy itong isinasagawa ayon din sa kalooban ng iisang Ama. Ano pa't ang kadakilaan ng turo ng isang Kristo ay hindi mapaparam? At ikaw na naglalakad nito ay magiging buhay na ehemplo ng kanyang katwiran. Bakit nga ba ito laging sinasabi sa inyo, aking mga iniibig? Bakit nga ba hindi nalang ilatag ng Diyos sa inyong mga isipan ang kabutihan at lahat kayo'y maging mabuti na? Bakit nga ba hindi nalang gawin ng Diyos na ang lahat ng masama ay maparam, upang kayong mabubuti ay siyang matira at maging mapayapang namumuhay? Mayroong layunin ang paaralan, aking mga iniibig. Tulad din yan ang itinindig ng dakilang guro. Hindi lamang niya ninasa na kayo'y makatikim ng isda, kundi tinuturuan niya kayo at ginagawa niya kayong mangingisda o mamalakaya upang maunawaan niyo kung gaano kahalaga ang magpakain ng tupa. Upang maunawaan niyo kung gaano kahalaga ang inyong kapwa ayon sa pag-ibig na idinidikta. Sapagkat narito, ibinigay na ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Ito ang dahilan kung bakit kayo naririto. Ano ngayon ang hinihintay? Ang kapwa pag-ibig na maibigay. At yan ay gagawin niyo sa pamamagitan naman ng paghahandog niyo sa iba. At kung ito ngayon ang magiging kalagayan at bunga ng mga paggawa na hinihintay sa tao, ano ngayon ang magiging batayan ng inyong mga paggawa upang ito naman ay umayon sa layunin ng Panginoon? At hindi lamang umayon ayon sa iyong sariling pagnanasa. Sapagkat kung ang layunin ay aayon sa layunin ng Panginoon, aking mga iniibig, tinutupad mo ang salita at kanyang utos na ang pag-ibig na mula sa iyo ay maibigay mo sa iba. At ang pag-ibig na nasa iyo na mula sa Panginoon ay magiging kadahilan upang ikaw at ang Panginoon at ang iyong kapwa ay maging isa. Sa ganitong kaparaanan, Ang kapayapaan, ang kalayaan, ay hindi na nga hahanapin at hahangarin pa, kundi ito'y inaangkin mo na, nakabahagi ng iyong sarili, ano pat ikaw mula sa iyong puso ay laging nandun sa Panginoon, sapagkat lagi mong nadadama na ang iyong sarili at siya ay nag-iisa. Ito ang hinahangad na inyong matagpuan at inyong makuha upang matupad ang bawat katitikan ng kasulatan na sa inyo iniaral. Na kung ang batas at utos ng Panginoon nasa inyo na, kayo na nga ang kanyang bayan na tatawagin, na tumatawag sa isang pangalan at gumagawa sa isang katwiran na kung saan ang bawat isa ay inaaralan ng turo at aral na nagmumula sa Diyos na walang iba kundi ang Kristo. Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Panginoon, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapaan ay siyang manatili palagi sa inyong mga kaisipan, damdamin at kalooban. Paalam. Ako ang sa inyo'y naglingkod sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.